Nagtanim nga pala kami dito ng mga seeds. Iba't ibang uri nga pala ito. Dito nga pala kinuha na namin yung payong namin na lambat.
May huli tayo, Tampo.
Ngayong araw nga pala, December 1 na ngayon. Kaya naman Merry Christmas nga pala sa inyo mga kadondaibid. Dito nga pala sinundo na si Tampo. Dito nga pala sobrang excited na umuwi si Tampo. Dahil nga pala meron siyang gusto makita. Dahil nga pala gustong gusto niya makita kung meron ng huli.
Kukunin natin nga yung fish.
Oo.
Tara, kunin natin.
Hindi po, patingnan mo lang.
Oo, hindi pa titingnan. Titingnan natin. Tara. Hindi pa. Tara, tingnan natin.
Let's go!
Let's go! Tingnan natin.
Nga pala meron sila nadaanan. Magpepiesta na nga pala dito sa Barangay Baclaran. Meron nga pala si Tampo nakita na itik. Kaya naman nagpabili nga pala kay Papa Tampi. Dito nga pala kala ni Papa Tampi isa lang. Dito nga pala kinuha ni Tampo ay dalawa. Bumili na nga rin pala si Papa Tampi ng patuka. Nandito na nga pala sila sa ilog. Titignan na nga pala nila kung merong huli. Kaya naman pupunta na nga pala sila sa dulo. Dahil nga pala dun nilagay ni Papa Tampi sa dulo. Kasi nga pala wala makakakita. Dito nga pala kumuha na si Papa Tampi ng panungkit. Para nga pala masungkit niya ito. Dito nga pala medyo mabigat-bigat na.
Yun o, may huli tayo, Tampo. <laughs> May huli tayo. Natin. Ayan, dumi, tingnan mo. Mamaya, uwi mo na guys, meron pala kami nahuli, gurame guys. O mamaya mo kukunin, dumi na. Ito, dumi ng damit mo. Ayan guys, oh, nakahuli na pala kami guys. Sa bahay na namin ito titingnan. Uwi muna kami.
Dito nga pala nakauwi na sila. Dito nga pala pinagkukuha nila at nilagay sa lalagyanan. Dito nga pala yung isa ay nilagay sa aquarium. Para nga pala merong kaibigan yung isda ni Papa Tampi. Dito nga pala habang nag-study ako, nagulat ako sa dala ni Papa Tampi. Dito nga pala merong dala si Papa Tampi na lupa. Sabi nga pala ni Papa Tampi sa akin ay magtatanim daw kami.
So yung mga katampi, nagtatanim na nga pala ang mga bata dito. Ayan guys, ano napili mo? Pati nga napili mo. Ayan, ang napili niya ay okra. Ayan, okra. Sa'yo, ano napili mo?
Cactus.
Cactus, ampalaya yan. Ano?
Parang cactus.
Oh, parang cactus pero ampalaya yan. Ayan guys, magtatanim na nga pala si Tampo.
Tapos ni dito.
Oh, nagtanim si Tampo dito kanina ng isa. Ito ang pechay. Wag mo na yan. Maramihan yan eh.
Oo, hindi.
Baka dito mo bono.
Dami mo yan. Ang dami lalabas.
Oo, ang dami lalabas. Yan guys, si Don David, ang okra nga pala yung tinanim niya.
Tutupit, tutupit.
Yan. Ilang piraso yan, anak? Konti lang, no? Yan, no? Konti lang yung okra niya, mga katampi. Itanim mo na, anak. Okay, Tampo, oh, guys, oh.
10 sa akin.
Binuo niya ni Tampo sa kanya, guys. Ayan.
Tapos na.
Hindi ganyan, anak. Isang layer yan dito.
Papa, ito naman.
Yan.
Pa. Sabay sa akin dito.
Oo.
Papa, tapos na dito.
Next mo ay, ano yan? Pakita mo.
Taco.
Tacos. Papaya. Pati yung papaya.
Lang. Lang. Tapos na tita.
Ayan guys. Oh, tapos na yan. Tandaan mo yan.
Tita.
Ayan guys, ito pa yung iba. Ayan, meron tayong ampalaya. Bulilit eggplant yan guys.
Bululit. Bululit.
Sili, siling labuyo, guys, oh.
Dapat totoo sili.
Yan, papaya kay Tampo, guys, oh. Isa-isa at Tampo.
Ay, ang talim.
Ay, hindi pala buto to, lupa to. <laughs> Kay Don David, guys, oh.
Palaya.
So, hanggang dito na lang ang aming istorya. Paalam.